Sir,
Ano sir, sa sa tunnel.
Kwento ko sir yung uh, nasa loob ng tunnel. Mainit, mainit doon.
Layo-layo tapos bunga.
Pag sa, nasa loob ka ng tunnel ay mahirap maghinga.
Ako hapit hapit gid ko madisgrasya sir sa tunnel.
Muntik talaga ako madisgrasya sir sa tunnel.
Sir, pakita mo, sir.
Na down sir, naka tunga-tunga.
Gumuho po yung lupa sir sa bandang kalagitnaan.
Si ano na si Kuya J R tawag sa mga kay sa house naman niya sa lugar man sa house
Si Kuya J R nang tawag sa amin. Nagsabi siya sa amin sa pinadaan niya sa hose. Narinig naman namin. Yun po ang ano padaan namin sa hose.
pagpabantay mo diha kay down sa ano sa bubong.
At sabi niya, mag-ingat kayo dyan kasi na gumuho ang lupa sa taas.
Mao to nagdali. So mao to nagdali mi lakaw.
So kaya yon nagmamadali po kami lumabas.
Mo'y pag-agi nako, mo pag kaluwas nako pa-down jud.
Paglampas ko lang talaga, uh, gumuho yung lupa. Muntik na talaga ako matabunan.
Imong kambal ato kauban nimo.
Nasa labas po siya, pero nung nabalitaan niya na gumuho na ang lupa sa loob at nabalita na ng isang kambal ay nadisgrasya, grabe ang kanyang iyak.
Nasa sa gawas pero mabalita nga mabalita nga ang isa ka kambal na disgrasya. Grabe ang luha kay abi niya patay na ko.
Dahil akala niya na patay na ako.
So, sa kana na kalit sir, nakauna mo kung mama lang ko Australian dad, siguro una mo nga maayo kinabuhi siguro na siya kana yung una-una, sir.
Hmm, una mi ana.
Wala niyo na ni ana. Pero ba sir, nagmahay ba mo sir na na gyapon kauban gyapon ninyo inyong mama or wala pa?
Wala naman.
Hindi kami nagsisi na kasama namin ang aming mga magulang, lalo na aking mama.
Tinuod to sir nga elementary mo sir, pag namin bagong tsinelas dili ninyo ginasuot?
Mm, kay ano kanang ma mahadlok mi anang madaot sir, tipid.
Opo, pag maglakad kami, hindi namin sinusuot kasi natatakot kami na masira agad. Gusto namin magiging tipid kami.
So, kana sir, kung namin bagong tsinelas, dili mo naga
Pagpadulong sa eskwelahan kay layo-layo man ginabilin sa namo na pag-abot sa eskwelahan
Pag papunta sa school, hindi namin sinusuot. Susuot lang namin pag nandoon na kami sa school
para dugay madaot.
para matagal masira.
Dili na nato sir.
Pag uwi, ganun, ganun na naman, uh, tatanggalin naman namin.
Pag sir, unsa man ginasayipin ninyo para di mabasa?
Pag pag muulan, bilin namo sa among gamit sa eskwelahan, mananghid mi sa among maestra.
Pag maulan, iniiwan namin ang mga gamit namin sa school. Pinaalam namin sa aming teacher.
Kay mm, naay time nga
Ibili sa eskwelahan.
May time na malakas ang ulan, tapos tatawid kami sa isang malaking ilog.
kusog kay ulan tapos moagi mig sapa nga dako. Pag pag mudag-om na mananghid na mi sa among maestra nga manguli na mi kay baha, dugay mi kaabot baha.
Pag makapal na ang ulap, paalam na kami sa aming teacher na mauna na kami mag-uwi kasi baka maabutan kami ng baha.
Kalamang mo.
Oo.
Unsa pa may mga lisod ninyo nakaagi sa una sir? Pwede ba ninyo ma-share?
Ano katong
Noong uh, walong taong gulang pa lang kami, walang-wala talaga.
gagmay pa kami namo nagka sa pabadlong namo nagkaon mi kanin sit kuan man.
Kaya ang mga baon kinakain namin, kamote.
Gabi.
Yung gabi.
Wala wala sud sudan.
Ang sud-an namo ano gul- gulay ra.
Ulam namin gulay lang.
Unsa pa sir? Pa yung mga kalisod na kaagi sa una. Pero karon sir na katong niabot sila ana niabot. Gusto jud ninyo ninyo makahuman og eskwela sir.
Oh, gusto mo kang
Wait, kanus amo ni graduate sa A L S sir?
twenty twenty-three? Mm, sa July.
Last year.
twenty twenty-three.
twenty twenty-three ni graduate mo sa A L S, tapos pasabot mo nag-isakto na inyong edad sa grade twelve karon.
Oo.
Katong grade twelve na mo. Tama sir?
Yes po.
Kanus amo nagsugod og eskwela sa A L S?
twenty-two, twenty, twenty-two, twenty-three. Tapos pag grade pag grade eleven, twenty-three ang tad karon grade twelve. Dili na mi A L S karon, regular na. Pero katong pag grade eleven,
So wait lang. Wait lang sir. So kanus sa mo ni sa A L S twenty twenty?
twenty-two, twenty-three. Yes po.
Kanus mo ni graduate?
twenty, July twenty, July twenty-three ano?
July
Kalimot ako sa petsa basta sa July to. July.
Ah, okay. Pwede ninyo i-share sir, like giunsa man yung pagkaabot og Camarines Sur? Diha ah.
Tawag.
Ah, sa ano dati sir. Sila Tatay Henry, silingan sa una sa ano sa
Sila Tatay Henry, kapitbahay namin noon sa bukid namin sa Davao, sa Laak.
Tapos kita mi nagkita mi usab ana siya nga diri mi eskwelahon sa ano sa Luzon.
Nung nagkita kami uli, sinabi niya sa amin na paaralin namin sila dito sa Bicol.
Para sa ko po ninyo po mo po sila din na sugot
Dahil gusto namin makapagtapos sa pag-aaral, pumayag po kami.
Sir, pagka inyong mama, nisugod pa sila.
para sa amo sir, sanay na
Para sa amin, sir, ay sanay na kaming malayo sa mga magulang namin.
sir, pero kailangan kasi.
Siyempre malungkot pero kailangan tiisin.
Di ba last nyo kita si mama?
July.
Oh, July.
July, ano?
July eighteen. July eighteen.
eighteen.
Um, two thousand
twenty-four.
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 this year, karong tuig.
Oo.
Ah, so katong July lang, August, September, October. So mga tulo ka bulan na mo wala nagkita.
Oo, sir.
Nag-call ba mo everyday?
Tagsa lang. Sa isa ka semana, usahay ka isa, usahay wala.
Okay. Um, ang inyong Tatay Henry, sir, niya dito sa bukid, istorya inyong mama, na
Oo, guys. Siya mo'y nananghi dito ang tarong.
dito yung sunod.
Oo.
Mm. Tapos, sir, katong naa na mo dira, ah, nag eskwela na mo.
Ah, nag-eskwela mi kuan regular.
Mm. Unsa po'y pangarap ninyo, sir?
Mm, nakahuman og eskwela
Yan naman,
para ano makatabang sa pamilya.
si ikaw, sir, sir, like pangarap nimo ng trabaho.
Para sa ko ano mag-pulis.
Ah, ikaw si Sir Ed, Ed, Edward, no?
Ikaw, Edward.
Si Edward. Si Edward po ako.
Ay, sorry, Edwin pala.
Si Edwin.
Sorry, nalibog ko. Edwin ay police, tama.
Oo.
Si Sir Edward,
Siguro murag pareha ra mi.
anong gusto niyo mag-P N P, sir?
Pulis ka na din?
Magpulis.
Ano kasi nung bata pa na, bata pa mi mao na among pangarap na maging pulis.
Abi nako, tourism ka.
Dili mo gusto magpiloto para pakitaan ninyo papa?
Pwede sa
So, gusto ba niyo mag magpiloto para makita inyo papa, sir?
Ikaw, ikaw man.
Tama, sir?
Ay yung
Ikaw, diba? Ikaw.
ako ang kuan dyan ako, ang pangarap dyan ako sa una ay piloto jud or ano flights
Kita ang papa.
Like.
or flight steward.
Piloto or flight stewardess? Ano ang pangalan niyo, sir? Sorry, nalibog ko sa inyo.
Si Edward po.
Edward. Mm, so, karon ba, sir, naga-search-search ba mo sa, karong dako na mo, naga-search-search ba mo sa Facebook, napangita sa inyong amahan, or wala na, naga-try-try lang mo pangita?
Oo, naga-try mi lang pangita sir, nag nagbaka sakali lang o basin makitaan.